Hi, hello mga lakwatsera. For today's video, nagala na naman si Lakwatsera. So, as of now, nandito tayo sa Galaan, Char. By the way, walking tour muna tayo dito sa Quiapo. Papuntang simbahan. Kasi may bibilhin ako doon. Bumili ako ng gamot-gamot. <laughs> Kasi yesterday or the other day, I'm not feeling well. Kaya nung ngayong araw na yun, wala akong video na sinalang. Kaya pumunta muna ako dito, bumili ng dahon ng oregano. Ay, guyabano pala. Sorry, sorry. So, yan mga lakwatsera, ito-tour ko kayo dito lang naman sa Quiapo Simbahan. Ang ganda ng panahon. So, kaya.
Sa kanya, ayaw mo kumuha ng polymer fiber.
So yan, malapit na tayo sa simbahan. Pumasok muna tayo kunti sa simbahan, nagpapasalamat. Saka nagpaano na din ako, nagpamisa para sa aking mga magulang. So, nilakad ko dito buong kalye kasi malapit lang naman sa amin dito eh. Sa Santa Cruz pala ako. Then, isang anuhan lang. Sanay na ako sa paglalakad kasi, di ba, lakwatsera. So, kung ano lang, kung hindi masyadong malayo, lalakawin ko na lang kaysa magsakay, o di ba? Makatipid pa tayo.
Oh, di ba? Ang sarap.
Nandito na tayo mga lakwatsera. So ito po yung Quiapo Church, buong Nazareno. So alam ba ninyo mga lakwatsera, nung April 25 dito kinasal si Angeline Quinto. Sayang lang kasi hindi ako nakapunta eh. So sa labas naman, sa labas ng gate, nandito yung mga pamilihan ng ano, dito yung Quiapo Market. So kung gusto ninyong pagkatapos ng magsimba, bumili kayo ng anong gusto nyo, nandito lang naman sa labas.
So, yan. Ito po ang ating kabuuan ng ating video dito sa Quiapo Simbahan, Quiapo Market. So, as sa sinabi ko na nung una, may binibili lang ako dito. Kasi dito sa ano, sa may Quiapo, dito ang bilihan ng mga dahon-dahon. Alam mo yung dahon-dahon? Kung sa baga, kung medyo nasa 40 ka na, so madami ka nang ibati-bati, yung ano ba, mga sakit-sakit, kung ano-ano. So, gamitan mo yung mga dahon-dahon. O, diba? Iba yung kabataan kasi ang kabataan, gamit ng mga lotion, pabango. So, nasa 40 pataas na, iba na yun, mga ito kasi mga dahon-dahon, ihaplak sa mga ano. So, accept talaga ako niyan kay, yan, nasa 40 plus na ako. <laughs> So, yan ang mga lakatsera, ang ating kabuuan ng ating video. Maraming maraming salamat sa ating team Sa buong team na walang sawang nagsusuporta sa aking maliliit na bahay. Once again, maraming maraming So, dito na mga lakwatsera ang ating kabuuan ng ating video dito sa Quiapo Simbahan, Quiapo Market, kung ano-ano pa sa buong Quiapo. Maraming maraming salamat. Kasi sumaglit lang ako dito kasi may binibili ako. Bumili ako ng dahon ng guyabano kasi yung guyabano, ano yun, maraming benefits. So, ilaga mo lang yun, tapos inumin mo. Gawin mong tubig. Yan ang ginagawa namin pag may karamdaman kami. So, once again, maraming maraming salamat. Bye.